Magpatuloy po tayo sa pagtugon po sa bawat komento po ninyo sa ating YouTube channel. Ngayon, dito po kay Celso na mga komento basahin natin. Ito yung statement mo na napakalabo. Bakit naging patay na kaluluwa kapag nahiwalay yung katawan doon sa kaluluwa? Naniniwala ka pala na namamatay ang kaluluwa. Sabi mo, namamatay ang katawan kapag nahiwalay doon sa kaluluwa. Saan mo yan mababasa? Sumagot ka. Saan mo mababasa ang sinasabi mo na espiritu ang nagdesisyon ng tama o mali? Bago po natin ito ipagpatuloy sa paglilinaw, kayo po'y welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. Ngayon, sa pagpapatuloy po natin ng paglilinaw sa kanyang mga komento, at ito po ay nasagot na po natin at idadagdag pa ho natin ang bawat talata na kung saan ay mabigyan pa siya ng linaw. Basahin po natin dito sa aklat po ng Apocalypse chapter 2 verse 11, ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia, ang magtatagumpay ay hindi masasaktan ng ikalawang kamatayan. Ngayon, may nabasa tayong ikalawang kamatayan. Ano ba yung kamatayan na tinutukoy dito? Alin ba ang makakaranas ng ikalawang kamatayan? Dahil sa nagtatanong, hindi niya ito maunawaan. Ano po? Kaya inilinaw natin, nagbibigay tayo ng talata para maunawaan po natin. Ang sinasabi dito sa kanyang mga komento, basahin muli natin, bakit nagiging patay na kaluluwa? Yun po ang gusto niyang unawain, ano? O hindi niya talagang kayang unawain? Sapagkat binasa natin dito, yung kaluluwa, bakit po nakakaranas ng kamatayan? Ganito po yan. Ang sabi dito, no, ang magtatagumpay ay hindi masasaktan ng ikalawang kamatayan. Bumasa nga tayo ng ibang salin. Dito naman po sa ASND, kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia, ang magtatagumpay ay hindi makakaranas ng ikalawang kamatayan. Meaning, ano ba yung makakaranas ng ikalawang kamatayan? Di ba't itong kaluluwa? O, di ba? Kaluluwa po ang nakakaranas ng kamatayan. Kaya yung unang kamatayan na dinadanas ng mga tao, di ba't yung kaluluwa nga po ay pumupunta sa lugar ng mga patay? Di ba't ito'y ating nabasa sa mga kasulatan na yung kaluluwa ay nakakaranas ng kamatayan? Sapagkat dito sa ating binasa pa sa Pahayag chapter 2 verse 11, nakaranas din po ng ikalawang kamatayan. Ngayon, babalikan natin yung ating binasa dito sa una nating previous na upload Sa aklat po ng Ecclesiastes chapter 9 verse 10, ano mang masumpangang gawin ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kalakasan. Sapagkat walang gawa, kaisipan, kaalaman, ni karunungan man sa Sheol na iyong patutunguhan. Alin ba ang napunta sa Sheol, yung katawan o yung kaluluwa? Siyempre, natural, kaluluwa ang napunta sa Sheol. Nakaranas siya ng kamatayan, kaya nasa lugar sila ng mga patay. Basahin po natin sa ibang salin. Dito po sa SND. Gawin mo ng buo mong makakaya ang iyong ginagawa dahil wala ng trabaho roon sa lugar ng mga patay. Kaya nga po, wala ng trabaho doon sa lugar ng mga patay, yung kaluluwa mo nakaranas ng kamatayan, ibig sabihin nahiwalay sa katawan. Yun ang ibig sabihin po ng kaluluwang nakaranas ng kamatayan. At dito naman, makakaranas pa siya ng ikalawang kamatayan kung siya'y napunta ng Hades. Nakita po ninyo? So, babasahin natin dito sa Apocalypse chapter 20 verse 14. Ang kamatayan at ang Hades ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Meaning, yung unang karanasan ng kaluluwa na napunta sa Hades, yung kanyang kaluluwa, ay naghihirap. At makakaranas pa ng ikalawang kamatayan yung kanyang kaluluwa. Naging malinaw ba sa iyo, Celso? Itong iyong itinatanong? Tapos sinasabi mo, naniniwala ka pala na namatay ang kaluluwa. Yan nga po. Kung iyan ang pagkaunawa mo para sa amin, ay talagang ganun po talaga ang mangyayari sa mga kaluluwa na makakaranas ng kamatayan. At makakaranas pa nga ng ikalawang kamatayan doon sa, ang sinasabi dito sa Apocalypse 20:14, ang kamatayan at ang Hades ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawang apoy. So diyan mapupunta yung kaluluwa na kung saan ay, bagamat nga hindi mamamatay yung kaluluwa, ito nga'y makakaranas ng ikalawang kamatayan, ibig sabihin ng paghihirap. Yung unang paghihirap sa Hades, tapos yung mga nasa Hades, itatapon pa doon sa lawang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Yan po. Yan po ang tinatawag na kamatayan ng kaluluwa. Hindi po maibabalik sa kanya yung kapahingahan ng kaluluwa, kundi mapupunta yung kanyang kaluluwa sa paghihirap. Yun po ang dapat niyong malaman. At ngayon, kaibigan Celso, ipagpatuloy natin itong mga bagay na ikinokomento mo. Basahin ko itong huli mong katanungan. Ano? Saan mo mababasa ang sinasabi mo na espiritu ang nagdidesisyon ng tama o mali?
O ngayon, alaman natin na ang sangkap ng pagkatao may katawan, may kaluluwa at espiritu. Iyan po ang malinaw. Ngayon, ay di sagutin na po natin ang mga pangungusap na kung saan ay magbibigay linaw sa atin. Babasahin ko para sa iyo at sa lahat ng hindi nakakaunawa, kaya please subscribe po sa ating channel. Di ba? Kasi kung nakasubscribe ka, salamat naman po dahil sumusuporta ka sapagkat nagbibigay linaw po tayo. Dahil dito sa tanong ni Celso, maliliwanagan po tayong lahat. Basahin po natin. Sa mga sulat ni Apostol Santiago, chapter 2 verse 26, sa Tagalog ang Biblia, basahin natin. Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, ganon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Meaning, dito, ang nagdidesisyon po talaga ang iyong espiritu. Kaya kapag ang iyong espiritu ay walang pananampalataya, walang pagdidesisyon ng tama at mali, ay patay ang iyong pananampalataya. Kaya nga, ang mapapahamak dito, ang iyong kaluluwa. Kaya nakasalalay ang iyong kaluluwa sa tamang espiritu. Kaya katulad mo, kung hindi tama ang iyong espiritu, mapapahamak ang iyong kaluluwa. Malinaw po ba? Kaibigan Celso, ulitin ko po itong katanungan nyo para mabigyan po kayo ng liwanag o pangunawa sa inyo pong namamaling diwa. Muli kong babasahin itong katanungan mo, no? Tanong yan kasi may question mark. Baka sabihin mo, hindi ka nagtatanong, tanong yan. Sinasabi mo, no? Saan mo mababasa? Kaya tinatanong mo ako kung saan ko mababasa yung sinasabi mo na ang espiritu ang nagdidesisyon ng tama o mali. Para maliwanagan tayo, no? Basahin natin sa kasulatan. Ito po ay sinulat ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Basahin natin sa unang Korinto chapter 2 verse 11. Para maintindihan mo, no? At lahat ng mga ganito ang utak o kaisipan na namamali sa diwa, para mabigyan natin ng linaw. Hindi ba't walang nakakaalam sa iniisip ng isang tao maliban sa kanyang sariling espiritu? Yan po, malinaw dyan sinasabi ni Apostol Pablo. May sariling espiritu. Ulitin ko ha, para maintindihan mo ang mga bagay na ito. Hindi ba't walang nakakaalam sa iniisip ng isang tao maliban sa kanyang sariling espiritu? O di ba? May sariling espiritu. Ikaw, ako, kung sino man sa atin, may sariling espiritu. O basahin pa natin sa ibang salin para maunawaan mo. Sapagkat sinong tao, tinutukoy po kung kani-kaninong sa atin na meron po tayong espiritu. Ulitin ko ha. Sapagkat sinong tao ang nakakaalam ng isipan ng isang tao, kundi ang espiritu ng tao na nasa kanya. O malinaw. Kaya nga kung meron kang espiritu, magdidesisyon ka kung anong tama at mali para magkaroon ng Kaluluwa mo ng satisfaction, di ba? Kaya nga may consequence sa bawat desisyon ng iyong espiritu kung makagawa yun ng mali. Ay, sino ba nagsasuffer? Di ba yung kaluluwa? Kaya ingatan natin ang ating mga espiritu makapagdesisyon ng mali, makaunawa ng tama, makaunawa ng katotohanan. Kaya yung espiritu ay hindi nakakaunawa sa mga bagay na espiritual, ay hindi ka talaga makakaunawa, kaibigan Celso. Ulitin ko para maintindihan mo ha, hindi ba't walang nakakaalam sa iniisip ng isang tao maliban sa kanyang espiritu? Kaya yung espiritu mo ang nagdidesisyon. Yung espiritu ko, espiritu nating lahat, may kanya-kanya yang para magdesisyon. Bawat tao may mga sangkap na espiritu para magdesisyon ng tama at mali. Ituloy pa natin ang pangungusap. Ganon din naman, walang nakakaalam sa iniisip ng Diyos maliban sa kanyang espiritu. Ituloy pa natin sa 12. At ang espiritu na ito ng Diyos ang tinanggap nating mga mananampalataya, hindi ang espiritu ng mundong ito, upang maunawaan natin ang mga pagpapalang ibinigay sa atin ng Diyos. Nakita po ninyo? Magpatuloy po tayo sa verse 13. Na ang mga bagay na ito ay aming sinasabi hindi sa mga salitang itinuturo ng karunungan ng tao, kundi ng itinuturo ng Espiritu na ipinapaunawa ang mga espiritual na mga espiritual. O, di ba? Kaya yung espiritu mo, kung hindi nakakaunawa sa paraang espiritual, kahit anong aral at turo na iyong mapapakinggan, kukontrahin mo lang yung katotohanan sapagkat walang pangunawang espiritual. Iyan ang dahilan kung bakit ka kumukontra ka sa ating channel. Ano? Kaya sinabi kong ating channel ay gusto ko kita makasama sa tamang pananampalataya. Pero kung ayaw mo naman, ay nasa sayo pa nga rin po ang desisyon kasi may espiritu ka ng pagpili. Yan nga po yung tinatawag na free will of choice. Malaya kang pumili. Binigyan ka ng pagpili ng Diyos. Binigyan ka ng espiritu ng Diyos para pumili ng tama at mali. Alam mo ba yung free will of choice? Pagpili. May sarili ka, may kalayaan kang pumili. Kaya nga, ang iyong espiritu, pag hindi nakakaunawa, ayan, ang mapapahamak ang iyong kaluluwa. Malinaw ba sa'yo, kaibigan Celso? At ngayon, ipagpatuloy pa natin sa pagbabasa sa verse 14. Ngunit sa taong hindi pinananahanan ng Espiritu ng Diyos, hindi niya tinatanggap ang mga aral mula sa Espiritu. Dahil para sa kanya ito'y kamangmangan at hindi niya ito maunawaan dahil ang mga bagay na ito'y maunawaan lamang sa tulong ng Espiritu. Nakita mo?
Kaya hindi ka tinutulungan ng Espiritu ng Diyos dahil nga ang Espiritu mo ay lumalaban sa salita ng Diyos. Kaya hindi ka makakaunawa kahit anong pilit naming ibigay sa inyo ang katotohanan, kahit anong tanong mo na kung saan ay hindi mo kayang unawain ang mga salita ng Diyos. Kaya ang nasa iyo, espiritu ng rebelyon, espiritu ng kasinungalingan, dahil ayaw kang pumanig sa katotohanan. Yan ang dapat mong malaman. Sapagkat ito pa ang sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Basahin din natin ito sa ikalawang Tesalonica chapter 2 verse 11. Unawain mo ito, kaibigan, para ewan ko, sana matauhan ka dito sa mga salita ng Diyos na mababasa pa natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ulitin ko ha, itong ikalawang Tesalonica chapter 2 verse 11, kaya pababayaan na lang sila ng Diyos sa matinding pagkalinlang para maniwala sila sa kasinungalingan. Yan po. Nakita po ninyo? Baka ikaw yung espiritu mo ay nahayaan na lang ng Panginoon na maniwala sa kasinungalingan, kaya ililigaw ang iyong kaluluwa, kaya yung kaluluwa mo'y mapapahamak, makakaranas niya ng kamatayan. Kaya ito, verify natin, no? Yung kaluluwa makakaranas ng kamatayan, ibig sabihin, paghihirap at pagdurusa. Yun ang kaluluwang kamatayan, namamatay ang kaluluwa. Makakaranas ng kaparusahan ng Diyos o paghihirap doon sa Hades at doon sa ikalawang kamatayan sa lawang apoy at asupre. Yun ang ikalawang kamatayan. Yun ang mas matindi. Kaya para hindi mo maranasan yun, unawain mo itong ating itinalakay para sa iyo. Salamat po sa inyong panahon. Kung nakaunawa po kayo, no, please subscribe to our channel na kung saan po ay nagbigay po muli ng dagdag kaalaman, karunungan at pangunawa sa mga salita ng Diyos. Kaya kung kayo nakasubscribe sa ating channel, hindi kayo mapahuhuli sa ganitong mga aral ng katotohanan. Kaya, i-like mo ito at mag-comment at i-share mo na rin ang ating video ito sa mga mahal mo sa buhay. Mga kaibigan ko at mga kapatid ko sa pananampalataya, salamat po sa inyong matyagang pakikinig. Nawa po ay sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa ating Panginoon Jesucristo ng kanyang anak. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.